It's 8:39 na po ng umaga dito po sa Pilipinas. Welcome po mga kapwa ko Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ating mga kapatid na OFW sa iba't ibang dako ng mundo. Kami po ay nananalangin para sa inyo. Inilabas na po ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang Executive Order 94 na siyang nagtatakda ng pagkatatatag nitong Independent Commission on Infrastructure o ICI. Kung mababasa niyo po yung Executive Order, ay binigyan po ng malawak na kapangyarihan ang komisyong ito upang imbestigahan yung mga infrastructural projects as far back as 2015. So, ibig sabihin nito, simula po nung a year before magkaroon ng transition mula Aquino administration up to Duterte and up to the present time. Sapagkat marami po lumalabas po kasi sa pag-aaral at pananaliksik na noong pong 2016 ay nagsimula na po ang paglala ng sistema ng korupsyon dito po sa mga flood control projects na hinahawakan ng DPWH. Kaya po doon sisimulan niyan, no? Ibig sabihin, sakop po yung panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So, asahan po natin na magkakaroon ng linaw ito pong mga nangyaring nakawan panahon pa ni Duterte up to the present time. Ngunit mayroon lang ho kaming mga obserbasyon, ako lalo na, na mukhang parang the commission was designed to actually, medyo mahirap gamitin yung salita, to actually fail, no? Unang-una po, yung sakop po ng komisyon. Under the EO, pinahintulutan po ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na busisiin ang lahat ng infrastructural projects na ginawa ng pamahalaan since 2015. At hindi lang po ito yung mga hawak ng DPWH, kundi hawak ng iba't ibang mga sangay ng gobyerno, lalo na po ng DOTR. Ang tanong po, sa dami po ng infrastructural projects na yan, eh baka naman ma-overwhelm ito pong komisyon at maging selective, ika nga, sa mga habulin nila. Mga habulin nilang mga projects. At definitely, sa kanilang pagiging selective ay maaari po na they will choose only the big ones at hindi po pansinin yung mga small ones. Eh, magkakaroon na naman po ng idea itong sindikato ng mga tiwali dito sa ating pamahalaan. Bakit kamo? Eh, ang gagawin ho nila, eh, maliliit na projects kunyari, yung kanilang tatargetin, no? Mga under 50 million, At kikita ho sila dyan, padadamihin ho nila. Kunyari sa isang distrito, eh, imbis na isang kontrata yung isagawa sa isang particular na lugar, eh gagawin ho nilang multiple yan para lumaki, maging 300 million. No, di po ba? No, magiging selective sa laki, sa lawak ng subject matter, ika nga ng inquiry ng komisyong ito, eh maaaring maging selective sila at maaaring pagdudahan sila na baka yung basis ng kanilang mga desisyon, ng mga choice ay political. Isa po akong napansin ho namin ay nakasaad po doon sa executive order na recommendatory po lamang ang fact-finding body. Ibig bagang sabihin niyan, mag-iimbestiga po sila at ito-turn over nila yung kanilang fact findings sa tanggapan ng Ombudsman, sa Department of Justice o kaya sa Civil Service Commission. Ito po lamang ay baka magkaroon ng isang kwestyong konstitusyonal sapagkat sangayon po sa saligang batas natin, ang ombudsman po ang may kapangyarihan na mag-imbestiga ng mga katiwalian o mga labag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ika nga. No? Ibig bagang sabihin nito na kung sa infrastructural projects ang kaso, eh yan po ay ang nararapat na fact-finding o investigating body should be the ICI at hindi po ombudsman. Kailangan po liwanagin ito ng Malacanang. No? Ikalawa, maaaring magkaroon ng conflict, no, sa hinaharap, no, ang ICI at ang ombudsman. Eh halimbawa, kunyari meron yung ICI eh, may iniimbestigang isang kaso at inilatag nila sa ombudsman at hindi sumang-ayon yung ombudsman sa mga findings itong ICI. Ano ang gagawin? Eh di siyempre hindi maipasampa yung kaso. So, sang-ayon, susunod ba ang ICI sa rules of court, ika nga? Dahil kung titignan niyo ho yung lingwahe ng EO, parang nagbuo ng quasi-judicial body ang ehekutibo para lamang imbestigahan itong mga infrastructural projects. No? At may taning. Nilagyan ho nila ng taning eh para sumuwak dun sa constitutional requirements para sa pagbubuo ng ganitong investigating body. So, paano kung yung kanilang findings ng komisyon ay kasalungat dun sa findings naman ng ombudsman? Ang rekomendasyon po ng namin at alam ko even ng Artikulo 11, ito pong watchdog na itinatag natin, ay direktamente ng isampa ng ICI yung kanilang findings sa Sandiganbayan upang sa gayon ay mapatawag yung mga tiwali at simulan yung paglilitis. Hindi na ho dadaan dapat sa ombudsman yan. Or kung administratibo man, eh dapat dumaan mismo sa Civil Service Commission dahil sila naman ay isang body rin na kung saan ay nagpapataw ng mga administratibong kaso laban po sa mga miyembro ng byurokrasya. So, ganon. At appealable, kung halimbawa, isinampa sa Sandiganbayan, appealable po yan sa Korte Suprema or sa Court of Appeals. So, yan po yung isang concern po natin, ano? Yung pagsasampa ng kaso. Dapat hindi yung recommendatory. Dapat, aside from being a fact-finding, di ba? Eh dapat, i-present din ang conclusion dun sa findings, di po ba? At kung swak ito sa mga requisites ng isang krimen under the Revised Penal Code or special laws, eh dapat idirektamente na yan sa Sandiganbayan. Ang isa rin po naming napuna, yung isang requirement ng ating Pangulo sa komisyon na kung saan ay required ang komisyon na magsumite ng kanilang mga report every month sa tanggapan ng Pangulo through the Executive Secretary. Sa ganang atin po, sa akin, no, medyo kaduda-duda ho ito, at sana wag muna. Sapagkat for example, no, kung nag-iimbestiga po ang ICI, no, at maglalabas po ng report at sinubmit sa Office of the President, eh paano po kung ang halimbawa ang respondent ay Executive Secretary mismo o Pangulo? Eh di definitely malalaman na po ng Pangulo o nung kanyang kabinete na under investigation yung ginagawa po ng komisyon. Gayun din po yung monthly report na yan, eh malamang sa hindi yan, eh magkaroon ng mga impormasyon doon sa mga prospective na iimbestigahan. So malalaman na ho ng Malacanang yan. At syempre, alam nyo naman, dito sa Pilipinas, napakaliit lang ho naman natin. Pag nalaman ho yan ng Office of the President, eh tiyak po nalalaman din ho yan ng ilang mga empleyado natin, mga opisyalis de gobyerno sa iba't ibang sangay ng pamahalaan. Eh paano yan kung nalaman nung isang sangay ng pamahalaan, ini-investigate sila? Makakagawa na sila ng mga karampatang mga measures. Di po ba? So, dapat to, ang rekomendasyon ko at ng Artikulo 11 halimbawa, ay during the time na may iniimbestigahan sila, eh dapat hindi sila required na mag-report sa Office of the President. No? At ang re-report lamang nila yung administrative function o yung administrative performance halimbawa at dun tungkol sa budget. Ganun lang. Pero yung mga substantive, halimbawa yung mga nangyayari po sa isang kaso, eh dapat po tago yan, inililihim, maging sa Office of the President para sa gayon ay maiwasan ang perception na lilikhain na malamang sa hindi ng taong bayan at pagdudahan ng Pangulo na may interference or intervention o pakikialam dito po sa mga isasagawang investigasyon ng komisyon. So yun po yung mga ilan at hopefully makorek po ito ng ating kagalang-galang na Pangulo bago simulan ito pong komisyong ito. Subscribe and like po at mag-comment po dito po sa below, dito po sa CurrentPh TV. No? At patuloy ho kayo sumabaybay para sa mga latest updates hinggil po sa kaganapan ng ating bansa. Magandang umaga po sa inyo lahat.